Hello mga palangga, pasensya na po kayo at wala na tayo ngayong sounds dahil may music po sana ito, kaya lang baka makopyright po tayo. Mahirap na. Lang po nung aming space. Maliit lang po kasi itong bahay namin eh. Ayun. Pag may dumaan po ng ano na, nagkakasalubong-salubong na, <laughs> yan lang po talaga yung daanan. Kaya parang ang hirap kumilos, lalo na sa akin na medyo mataba-taba ang katawan natin, malusog. Ang sagwa tuloy, walang sounds. Parang ang bingi ng pakinggan, walang sounds.
Oh no!
Okay lang yan, te, kahit na walang music. Basta tuloy-tuloy <laughs> lang ang paglilinis mo dyan, kaya mo yan. Ginusto mo yan eh. Pasensya na po at puro likod na lamang ang inyong nakikita. Likod ba talaga yan o yung harap? Parehas lang eh. <laughs> Laki na nga ng likod, ang laki pa ng harap. Yung, ano ba yan? Puson ba yan o puwet? Ano ba talaga te? Diet-diet din pag may time ha. Kahirap naman na rin maglinis eh. Nakakahilo. Ay talagang nahilo ako diyan eh. Muntik pa nga ako matumba. Kakayuko. Tayo, upo, tayo, upo. Ay, nahilo ang lola nyo. Kawawa naman. Ay, naku, ambot. Kasi yung naglilinis nito, yung may-ari ng mga sapatos eh.
What?
Yummy!
Talaga magawa. Tapusin na lang natin tong voice over na to. Wala na talaga music eh. Pasensya na po ah. <laughs> Wala na talaga akong maisip na ilalagay. Uy, may sumasagot! Sa wakas, natapos din. Ang dami pa naman niyang nilinisan. Parati na lang may alikabok. Ewan ko ba. Oo, may umuubo nga eh. Hindi na, hindi na tuloy narinig yung ubo. Buti naman. Ayan, puro tsinelas, sapatos.